Calls, RunWhey T V breaking walls. Madness roars, the signal burns. No escape, the wheel turns. RunWhey T V, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial, unleash the pain. RunWhey T V in your veins. RunWhey T V, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial.
Hello mga bok! Welcome back! It's RunWhey T V once again at for today, hindi tayo maglalalamove dahil uh, kuha tayong service ni Pareng Jebel para iatid si Pareng Alan doon sa unit na nabili niya sa Lancaster doon sa may Imus, Cavite, no? So ipapagawa yata si Pareng Jebel dito kay Pareng Alan doon sa kanyang bahay na nabili dyan sa may Lancaster, Cavite. So let's go! Samahan nyo kami today papunta sa ano, Imus, Cavite. Let's go! Ah, hintay lang natin si Pareng Alan lumabas na. Dito na tayo. Okay. At uh, punta tayo sa Imus, Cavite ngayon.
A few moments later.
Okay mga bok, nandito na tayo sa Lancaster, Imus, Cavite. Ayan, ayan yung bahay ni Jubel, oh. Yan yung may kulay black na gate. Okay. Oh, Pareng Alan.
Yeah, welcome to the vlog.
<laughs> Dito na kami, touchdown na kami dito sa Imus. Yes. At ayan, let's go. At uh,
Sideline tayo, sideline. Hindi ko may-ari na.
okay, oh. Ito.
Galing ako ng Robinson.
Bahay ni Pareng Jobel.
Abot Robinson.
Ah, hindi pa pala nakakaluto eh.
Ah.
Wala pa kauwi nga lang. Pahinga muna kayo pero nagpaano na ako.
Wala, kami yung T V, laki oh. Ano, house tour na to, house tour.
Ang may-ari magkano?
Abot ko ng one point eight.
Cash?
Oo.
Angas. Tingnan natin sa taas.
Pwede ko naman talaga yan.
Pero matagal mo na
Naka.
Matagal mo na itong parang
Kabibili ko lang, tingnan ko lang talaga ito.
Kapag
Ah, yung bahay ni Pareng Jobel.
Hindi, yung ano pa.
Uy, may room.
July.
May room pala dito.
Wala kang panahon na ito agad.
Ayan, may room, tapos may C R.
dito lang?
Oo.
May isa pang room din.
Hindi, may nag-aayos ng computers ko eh.
Ayun.
Okay. Marami na talaga sa ano, sa
Yun.
Talagang pagka gusto mo ng maayos, tahimik, dito.
Girl na girl, kulay pink ang <laughs> pintura ng, ano, na, ng room.
Aayusin natin yun. Ayoko ng ganito.
Maganda, may parkingan pa to.
Anong suggestion mo sa mga nakabao na ganito? Ayoko ng ganyan, nakabao.
Dapat nakaangat.
Paano gagawin natin? Lalagyan ng?
Dito. Lalabas siya. Kaya, kaya pinasok ng ganyan yan para hindi siya nababasa.
Ganun ba yun? Hindi, lalagyan na lang natin dito semento, pa, tapos papantayin na lang, parang ganun.
Oo.
Pwede naman din ilabas yan eh.
Kapapalit nga lang, pinalitan siguro ni Jane. Hindi kaya wasak yan eh.
Takip. Takip lang naman yan eh.
Galing.
Hmm.
Naka-ano na, naka-tiles na din to.
Tignan mo na kung may tubig dyan, te. Kakauwi lang din namin, galing ako Avenue, bumili ako gamit.
Yun.
Bukas pa daw eh.
Nagkain ka na, nagugutom na kami.
Laki rin. May dalawang room sa taas, saka ano,
Hindi, magluluto. Magluluto pa lang. Pahinga
Ang
may isang
lang.
ina mo, alas, alas dose trenta na.
room. May isang room dito sa...
Ay, pabili ka na lang.
Andun na, umalis na sila.
Tapos ano.
Ang ina mo, lasing ka kasi kaya nagugutom ka.
Baka
<laughs>
Ah, eh, kasi nga lasing ka.
kumakain eh. Sa gabi, lasing ako.
Tapos, ito, may garahe na rin, no?
Sa taas.
Tapos, ito, may isang C R dito sa ano.
Dalawa.
May ano siya, may parang ano siya, pang tindahan.
Wala pa namang gamit dyan.
Galing, ayos to. Cool.
Ah, okay.
Dati kumuha rin ako ng bahay dito sa Cavite, di ko nang tinuloy. Sayang lang din down ko, pre.
Bakit?
Down akong fifty K, thirty K lang binalik sa akin.
Eh, ba't kinancel mo? Nagbago isip mo?
Oo, oh, <laughs> layuan ako. Ito, Imus, malapit pa to. Doon pa kasi yun sa may bandang Carmona.
Ay, Diyos ko, eh, dulo na yun.
Oh, maliit lang sa baba, dito sa taas ang malaki. Ay, sa baba.
Dalawa yung kwarto sa taas, eh, may kwarto pang isa rito.
Dito malawak kasi ito, no? Ito, pwede mo sa, sa taas, eh. Oh.
Oo, pag may pera, nagamit mo na yung
Bagong bili mo to, pre. Ito yung sixty inches na ano.
Hindi, bukas darating yung ano.
Eh, ito, kanin to.
Sa may-ari ako, kukunin mamaya.
Ah.
Sira.
Oo, oh, basag eh. Ito sa kwarto ko dyan, dala. Ang ganda ng mga pinto eh, no?
Pansiya.
Eh?
Hindi, kulay white.
Sa kalsada ng buhay,
Sa pansiya, yung plastic yun.
Ito, okay pa.
Runway T V ang saksi.
Sa taas, plastic.
Oo. Ganyan.
Tapos wala
Lahat ng
Ano yan?
mga kisame.
galawan, bawat hakbang walang pasi.
Mga stock, stock na pinto to. Yung pag na, yung pagkabili, ganyan na mga nakalagay.
Sa kamara'y tumatak, kwento'y di
Oo, oh, pansiya lang to.
Eh, kailangan ko may mga, dahil sa Monday, uwi na kami.
mawari. Bawat eksena ay astig, parang
Dito.
Hindi, uwi kami doon sa Navotas, may mga orders ako eh.
laging may pari. Runway T V, kami nasa air.
Oo nga po. Ang ganda rin dito sa Lancaster.
Kwento ng masa, sa mundo'y di libre.
Imus, Cavite.
Bawat anggulo, bawat ikot kita sa lente. Walang limitasyon, kami laging presente.
Then, nasa nagluluto ng ano, adobo.
Sa lens ng kamera, bawat galaw ay buhay.
Adobo.
Mga storya ng kalye, walang halong kulay. Sa likod ng eksena, pawis at hirap.
Umalis yung dalawa, bumili ng mga gamit, <clears throat> materyales.
Runway T V, solid, sa'yo kami nakasikap.
Mga papaayos ni Jubel.
Tuloy-tuloy ang grind, kahit saan dalhin.
Kasi Dion, doon lang nakapark.
Runway T V, walang ibang kahambing. Mga kwento ng bayan, kami ang nagbibigay tingin.
Parang heritage lang. <laughs>
Tama't mali, lahat kita sa aming piling.
Oh, aircon.
Sa araw at gabi, laging nasa Bawat frame may kwento, bawat kwento may leksyon.
Bumili na siya ng aircon niya. Condura inverter.
Tunay na revolusyon. Lahat ng bibida, walang diskriminasyon.
One horsepower.
Runway T V, kami nasa ere.
Ayan, busy-busy na sila sa pagkakayos ng pinto.
Kwento ng isa sa mundo'y binibe.
Kukulat ko na kasi.
Bawat anggulo, bawat ikot, kita sa lente.
Ay, yung mismong hugot niya, meron na ano, yung parang bolt dito.
Walang limitasyon,
Ano, ano, ano?
Kasi po mamahal na.
kami laging presente.
Ayun yun. Saka yung pagbukas dyan. Oh, ma, nakalagay na ano, space dyan.
Eh, para wala, para wala na. Ito yung ganito.
Yan, ganyan yan.
Yun na, napalitan na nila ng doorknob tong main door. So, okay na. Yung pinto naman sa taas ang ano, pinapalitan nila ngayon. Ito sa bahay ni Paring Jebel. Diba? Sila sa taas. Dito, hindi pa makakabitan ng pinto. Gawa ng yung pinto, hindi siya sukat kasi nagkabit nga ng tiles. So, hindi na siya malapat. So, kailangan magbawas dito sa taas para lumapat yung pinto. Yun. <laughs>
Hindi na ito lalagay na yung shield. Yung plastic na shield dito.
Yan, yan.
Itong itim.
Ayun. Kabit na rin tong isang pintuan dito sa taas. Ayan. Nakabitan na rin ng doorknob.
Wala na yan.
Hindi na lang kinakabit sa loob. Sa ano, para
Yung isang, yung pinalitan na door, sira na. Pink na pink!
nandali ako ng tape blade ngayon. Hmm, ah.
Sugatan ka.
Hmm. Ang lalim.
Ito lang ang paggawa mo. Dito.
Yan mismo, hawak mo yung blade niyan. Sa lalim nito. Baon yan, lalim. Ganun, no? Konti na lang, tatagos rin sa kabila.
Ah, hindi. Ayun.
Ito siya.
Sige, subukan mo. Kaya mo.
Eh, hindi pa nag-lock tong ano.
Ha?
Hindi pa nag-lock tong doorknob.
Pasok na.
Pasok. Pasok siya.
Grabe. Oh, okay na. Yung at least nakabit yung isa. Yung isa kasi hindi makabit dahil nga nag-tiles dun sa baba. Wala, hindi lapat.
Ano, yung isang pinto, ang gagawin doon?
So, kailangan pang magtibag.
Ha? Hindi ka may ilalagay eh. Babawasan.
So, yun mga bok, welcome back. At uh, karugtong lang to nung vlog natin kahapon, no? So, yun, uh, gabi na kami nakauwi kaya hindi na ako nakapag-update sa inyo at medyo maulan pa. At uh, pagod na rin pagdating ko sa bahay, diretso tulog na, no? So, ayun, smooth naman yung biyahe natin pauwi kahit medyo maulan, no? At uh, madilim, <laughs> ginabi na tayo. At uh, ayun, so sana nagustuhan nyo yung ating biyahe for today. At uh, salamat sa patuloy ng mga nanonood dyan. At uh, RunWhey T V once again, hanggang dito na lang. Hanggang susunod na update. Peace out.